Alright mga amigos, former Unified World Junior Featherweight Champion Murodjon Akhmadaliev pinatatanggalan ng titulo si Undisputed Junior Featherweight Champion Naoya The Monster Inoue. Ito ay dahil sa patuloy na pag-iwas ni Inoue sa kanya sa likod ng pagiging W B A Mandatory Challenger ni Akhmadaliev. Matatandaang sa halip na si Akhmadaliev ang labanan ni Inoue, mas piniling ilaban kay Inoue ng kanyang mga handlers si T J Doheny sa kadahilan ng kilala daw ng mga Japanese fans itong si T J Doheny dahil sa sunod-sunod na panalo nito sa Japan, habang wala daw masyadong nakakakilala kay Akhmadaliev sa Japan. Pero welta nga po ni Akhmadaliev kay Inoue, fight me or step aside. Siya daw ang mandatory challenger na kay Inoue ang belt, obligasyon daw po ni Inoue na labanan siya. Di daw alam ni Akhmadaliev kung natatakot ba si Inoue sa kanya o ang mga handlers nito. Wala naman daw kaso kay Akhmadaliev kung saan ganapin ng laban basta't labanan lang siya. Subalit kung wala daw balak si Inoue na pumalag sa kanya, mangyaring bitawan na lang or tanggalan daw ng belt itong si Inoue. Tulad ng ginawa ng I B F kay Canelo nung hindi labanan ni Canelo si William Scull as mandatory challenger. Naniniwala pa rin si Akhmadaliev magpasanggang ngayon na siya pa din ang nagmamay-ari ng dalawang belt ni Inoue, ang I B F at W B A, dahil naluto lamang daw si Akhmadaliev laban kay Marlon Tapales. Pero nilinaw ni Akhmadaliev na hindi siya naghihintay kay Inoue kundi sa mga sanctioning bodies na umaksyon. Ang gusto lang mangyari ni Akhmadaliev ay ang susunod na laban niya ay maging para sa world title. Kaya't ang hiling ni Akhmadaliev kung wala pong balak si Inoue na palagan siya, eh bitawan na po ni Inoue ang isang titulo. O kaya naman ang mismong sanctioning bodies na ang mag-utos na bitawan ni Inoue ang titulo. Samantala sa iba pang balita, nako po, naloko na mga amigos matapos nating ibalita at kumalat ang mga rumors kahapon mula sa ating mga trusted source na may negosasyon na nga daw pong nagaganap sa pagitan ni na David Benavidez at W B A World Light Heavyweight Regular Champion David Morrell Junior Naku po, lumalabas na si David Morrell Junior lang pala ang payag sa laban at hindi po payag si David Benavidez dahil ayon po sa post ni David Benavidez na hindi daw po si David Morrell ang kanyang susunod na laban kundi si Jesse Hart. Pero pinabulaan na naman po ni Jesse Hart yung claim na yan ni David Benavidez. Ayon kay Jesse Hart, eh wala siyang alam sa sinasabi ni David Benavidez. Aniya, I don't know nothing about fighting David Benavidez. I haven't spoken to anybody involving details about us fighting. I don't know where you're getting this narrative. So, sino kaya ang nagsasabi ng totoo? Sino ba talaga ang makakalaban ni David Benavidez? Si David Morrell Junior nga ba? O si Jesse Hart? Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.